Tutok si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pagpapalakas ng sektor ng agrikultura para matiyak ang sapat na supply ng pagkain sa bansa at unti-unting mabawasan ang pag-angkat mula sa ibang bansa, lalo na ng bigas. Sa kanyang pagdalo sa ikalimampung Gawad Saka sa Science City of Muñoz sa Nueva Ecija, binigyang diin ng Pangulo na mahalaga ang papel ng mga magsasaka at mangingisda sa layunin ng pamahalaan na maabot ang food self-sufficiency.
Sikat na mga magsasaka at mangingisda. At uh, dahil kayo yung uh, nagbubuhay sa
Bilang suporta, inilunsad ng pamahalaan ang labing-anim na mobile soil laboratories para matulungan ang mga magsasaka na matukoy ang tamang pangailangan ng lupa at mas mapabuti ang paggamit ng abono at iba pang inputs. Pinasinayaan din ni Pangulong Marcos ang rice processing at palay drying facilities na nagkakahalaga ng sixty-three point nine million habang thirty-one million naman ang inilaan para sa pamamahagi ng mga makinaryang pansakahan. Layunin ng mga proyektong ito na mapataas ang ani, mapaunlad ang kabuhayan ng mga magsasaka at makamit ang layunin ng administrasyon na, na unti-unting makaalpas sa matagal ng pagdepende sa imported na bigas.
uh, pagpatuloy natin ang, uh, ang aming pagpapatuloy lang ang aming ginagawa para lahat ng tulong na maibigay natin sa ating mga mangingisda, sa ating mga farmer ay gagawin natin. Darating din tayo sa araw na eh, hindi na tayo masyadong uh, uh, umaasa sa importation. Kaya uh, yun ang ating habol, yun ang magiging uh, sign of success natin kapag uh, talagang nabawasan na natin ng husto ang ating pagbili ng uh, pag, uh, ng ating pagbili ng uh, imported rice. Pero kayo ang pag-asa, kayo ang pag-asa ng agrikultura ng Pilipinas. Kaya ulit, maraming salamat sa sakripisyo ninyo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.